Ang totoo, madali naman talaga ang mag-cheat sa partner mo. It's easy to create a second account tapos doon ka gumawa ng kalokohan mo. O kaya tumakas sa gabi para makipagkita sa iba. Gumamit ng ibang cellphone para hindi mahuli. Sobrang daming paraan kung gusto mo. Pero kapag pinipili ng partner mo na manatiling faithful sa kabila ng away, problema at iba't ibang pagsubok sa relasyon nyo, be thankful. Sa panahon ngayon, kung pansin nyo, konting away lang, break na agad. Post na agad sa social media na single sila, may kapalit na agad. Minsan darating tayo sa puntong puro kulang at mali na lang yung nakikita natin sa mahal natin na napupunta sa temptation na maghanap na lang ng iba. Hindi na kayo magkasundo, hindi na magtugma. Pero huwag kayo susuko, huwag kayo agad mapapagod na bitawan agad lahat. Kung nagkamali ka man noon at binigyan ka niya ng chance, don't take it for granted. Sobrang hirap tumanggap ulit ng taong alam mong niloko ka. Sobrang mahal ka lang noon kaya hindi siya sumusuko sa'yo. Baka ito na yung oras para magbago ka, para bumawi at maging tamang tao ulit.